Um, actually, ano, nagbihis lang ako, yun lang. Kasi ako din to eh. <laughs> So, wala. Yun, um, paano ba? Wala, siguro wala ako pinprepare kasi ako din to eh.
Tama. Okay.
<laughs> Ano, siguro nagpapayat lang, yun.
So, um, your portray. Okay. Ang sexy nyo nga po ngayon.
Hindi pa masyado, pero thank you.
So, <laughs>
Siguro dapat abangan na lang nila kung ano yung ano ko, kung yung, asan ba, ups and down ng, ng buhay ko. Yung pinaka, ano, ano ba, yung pinaka may kulay. Nung, nung nakaraan ah. Pero siyempre may ibang kulay na ngayon eh. <laughs> So, yun. Interesting. Ayoko na ikwento eh. Kasi kailangan panoorin na lang nila.
eh, sige po.
Hindi, yun. Um, syempre po may dramas. Um, yung sa, nung nawala yung lola ko, yung gano'n, tsaka yung nangyari sa akin. Makikita nila yung ano, kung paano ako naka-recover dun sa nangyari ko. Hi po, ayan, iniimbitahan ko po kayo na sana manood kayo ng ano, Magpakailanman, January twenty-six na po. Pagkatapos po ng Kap's Amazing Stories. Ayan, thank you!
Okay.